Hi Kailians! Another day, another food trip! Eme. So eto na nga, napadpad na naman kami sa Badoc, Ilocos Norte. At talagang in na in. Unang stop, sa Barangay Garreta. Amoy pa lang ng ihawan, talagang mapapakanin ka na. Iba't ibang ulam, sari-saring ihaw. Parang piyesta sa bawat kanto. Kaya kung ikaw ay taga Ilocos Norte at naghahanap ng iba't ibang ulam at masasarap na inihaw, dito na lang po sa Barangay Garreta sa tabi ng Barangay Hall. At syempre, hindi pwedeng palampasin ang next stop, Pagsanjan Norte. Isa talaga ito sa malayo pero dinadayo ng mga Ilocano. Dito matitikman ang legendary pansit na bida sa bawat handahan. Pansit ni dati?
Yes.
Kaya bago kumain ng pansit, tikman muna natin ang masarap na inihaw na binili natin. Di pa nagimas kasin. At eto na ang in-order namin na pansit. Dumating na. Tanong, paano pumunta dito? So pumunta lang kayo sa Pagsanjan at tanungin ang legendary pansit na nagtitinda doon. Dahil wala naman signage na nakalagay at walang pangalan. Di ba, Maha?
Welcome sa Panlasang Pinoy. Andito po tayo ngayon sa um, Pagsanjan. And it's really nice that we are experiencing this very fresh pancit, which actually, which actually served every afternoon.
At eto na, kumakain na kami. So sobrang sarap talaga ng legendary pansit dito sa Pagsanjan. Talagang affordable ang pansit dito dahil dito meron silang tig ten pesos na pwedeng itinda sa mga bata. Sarap ng lutong Ilocano, ramdam hanggang huling subo.
Mm, so yummy.
At talagang in na in. Goodbye!